Ang episode natin ngayong araw na to ay tungkol sa nakakaintrigang kwento na umiikot sa buong building na makikita sa Yonggamdong sa Seoul. Ang kwentong ito ay siguradong makakapagdala ng panginginig at kilabot sa ating buong katawan. Ang istorya ng Ghost of Yonggamdong ay base sa totoong insidente. Nagsimula ang lahat sa tatlong palapag na multi-unit na gusali na gawa sa pulang ladrilyo or bricks, mismo sa isang eskinita sa tabi ng tradisyonal na pamilihan sa Yonggamdong, Eunpyeong-gu, Seoul. Pagkatapos ng pagtayo ng gusaling ito, ang mga bagay-bagay ay naging isang madilim na kwento. Sa 14 na nangungupahan at empleyado na gumugol ng oras sa basement sa nakalipas na 10 taon, 6 sa kanila ang sunod-sunod na nakatagpo ng kanilang hindi napapanahon ng kamatayan. Ito ay isang lumang kwento tungkol sa mga masasamang kaganapan na naganap sa loob ng mga dingding ng gusaling ito mula noong unang bahagi ng 1990s. Gayunpaman, kahit na hanggang sa mga taon na ito, patuloy na umaalingawngaw ang kwentong ito na nakakapagpatindig ng mga balahibo ng mga tao sa buong bayan. Pinagmumultuhan ang mga taong bayan na nagdulot ng takot hanggang sa hindi na sila nakakatulog ng maayos sa gabi. Ano nga ba ang nangyari sa gusaling ito? Bakit ang mga tao ay isa-isang namamatay? Bago nagsimula ang lahat ng kakaibang pangyayari sa gusaling ito, ito ay dating isang simpleng isang palapag na gusali, tahanan ng isang hamak na tindahan ng stationery shop. Ngunit noong 1992, nagpasya silang ipa-renovate ito at ginawa itong isang tatlong palapag na gusali. Ang basement ay ginamit para isang maliit na pabrika o isang pangkalahatang tindahan, habang ang mga itaas na palapag ay naging regular na tirahan. Ang unang taong nagtayo ng tindahan sa basement area na yon ay isang lalaking nagngangalang Jung Dun-han. Siya ay 56 years old nang lumipat siya doon noong May 1992. Malaki ang pangarap ni Jung at nagsimula siyang magtayo ng sarili niyang pabrika ng tailoring suit na tinawag niyang J. Lisa. Sa kasamaang palad noong 1994, nagbago ang mga bagay-bagay. Ang kanyang negosyo ay nalugi at siya ay nabankrupt dahil pinautang niya ng 100 million won ang kanyang isang kaibigan. Hindi kinaya ni Jung ang bigat ng lahat ng kanyang problema. Nagpasya siyang umalis ng pabrika noong June 1994 at humanap ng aliw at kapayapaan ng isip sa isang prayer hall sa Daejeon.
Ngunit makalipas lamang ang 3 buwan, hindi niya nakayanan lahat ng problema at nawalan siya ng pag-asa, kaya naisipan nitong magpakamatay. Noong mga araw na yon, walang nakakaalam na ang pagkamatay ni Jung ay magiging sanhi ng isang sunod-sunod na kalunos-lunos na pangyayari. Ang empleyado ni Jung na si Kim Moon-ho ay siyang namamahala sa pabrika habang si Jung ay pumunta sa prayer hall. Sa kasamaang palad, sa kabila ng kanyang pagsisikap, ang negosyo ay patuloy na nalugi. Naiwan si Kim na walang pagpipilian kundi maghanap ng bagong mauupahan at iwan ang lugar. Sa kalaunan, makalipas ang 2 taon, pagkatapos ni Kim Moon-ho, lumipat sa basement ang bagong nangungupahan na si Lee Seung-ja at nagpatakbo ng isang pabrika ng sinulid para sa mga sweater. Gayunpaman, pagkaraan ng 2 taon, hindi naging maganda ang kanyang negosyo. Kaya sumuko siya at ibinigay ang tindahan sa isang lalaking nagngangalang Han, na namamahala ng isang tindahan ng mga damit. Ginamit ni Han ang basement bilang imbakan ng mga damit. Ngunit kinailangan din niyang umalis sa lugar. Tila kahit na sino ang sumakop sa espasyo, ang anino ng kasawian ay bumabalot sa kanila, na ginagawang imposibleng umunlad ang kanilang mga negosyo. At mas lalo lumala ang mga bagay-bagay nung pumasok sa eksena ang isang taong nagngangalang Kim Do-kyung, ang susunod na nangupahan. Si Kim Do-kyung, isang 48 years old na babae. Siya ay nagpatakbo ng isang pabrika ng sweater kasama ang isang pangkat ng 9 na empleyado at nagtayo sila ng tindahan sa basement. Ngunit sa loob lamang ng 1 taon at 2 buwan na pagbubukas ng pabrika, 3 sa 9 na empleyado ang namatay. Bawat isa sa kanila ay may iba't ibang dahilan ng pagkamatay. Ang isa ay namatay sa car accident, ang isa naman ay namatay sa cancer sa atay, at ang isa ay namatay sa cancer sa baga. Para bang hindi pa sapat iyon, kahit si Choi, isang kaibigan at senior manager ng pabrika, ay namatay din dahil sa diabetes. Ang kanilang mga kapitbahay ay nabigla dahil sa mga taong nagtatrabaho sa gusali na yun ay patuloy na isa-isang namamatay. Ayon sa mga testimonya ng mga taong nakapagtrabaho doon, habang nagtatrabaho sila ay nakakarinig sila ng kakaibang tunog, tawa ng isang babae at sigaw ng isang sanggol. At kapag natutulog sila, nakakaranas sila ng mga nakakakilabot na pakiramdam. Ang ilan ay nagsasabing hindi sila makagalaw sa paulit-ulit na bangungot, kung saan lumilitaw ang isang batang babae na parang may gustong sabihin.
Hindi nagtagal, kumalat na parang apoy ang usapin tungkol sa mga kababalaghan na nangyayaring ito. Nagsimulang iulat ng mga tao ang pagkakaroon ng mga multo sa gusali sa mga istasyon ng radyo, telebisyon at mga pahayagan. Nang lumipat si Kim Do-kyung sa basement, ay tumitimbang siya ng 93 kilos. Ngunit ang kanyang timbang ay bumaba sa 62 kilos dahil sa insomnia na dulot ng babaeng espiritong ito na lumilitaw sa kanyang mga panaginip na sinasakal siya gabi-gabi. Dahil determinadong makahanap ng ginhawa, nagsagawa siya ng Korean shamanistic ritual na tinatawag na gut upang alisin sa gusali ang masamang presensya. Ayon sa shaman na nagsagawa ng ritual, ang lugar ay nagtataglay ng espiritu ng isang dalaga na gustong maghiganti, hindi lamang sa basement room kundi pati na rin sa buong factory building. Naging matatag ang paniwala ni Kim na totoo ang mga kababalaghan na ito nang isang araw ay namataan niya ang isang mahabang buhok na dalaga na nakatitig sa kanya mula sa salamin. Sa huli, hindi niya nakayanan ang nakakapangilabot na kapaligiran at nagpasyang umalis. Simula noon, ang gusali ay naging isang lugar na pinanggagalingan ng mga nakakatakot na chismis. Sinasabi ng mga tao na nakakita sila ng mga multo at nakakaranas ng hindi maipaliwanag na mga pangyayari sa gusali na iyon. Umabot sa puntong walang sinuman, kahit na ito ay inaalok ng libre, ang mangahas na pumasok sa loob. Ang gusali ay ganap na inabandona. Hanggang sa isang lalaking nagngangalang Jang ang bumili ng lugar na ito noong taong 2000. Sa kabila ng kanyang pagsisikap na makakuha ng mga mangungupahan para sa maliliit na pabrika sa pamamagitan ng pagpapaganda ng lugar na ito, ito ay naging imposible dahil sa hindi magandang reputasyon nito. Sino nga ba ang gustong magtayo ng kanilang mga negosyo sa isang lugar na isinumpa ng ilang mapaghiganting espiritong babae? Alam ng lahat ng mga kalapit bayan na ang gusali na ito ay isang pinaniniwalaang malas at nahihirapan sa pagbebenta ang kung sino man ang nakikipagsapalaran ng kanilang negosyo. Walang sinuman ang handang makikipagsapalaran at magtayo ng tindahan doon. Pagkatapos niyang mabigo na gawin iyon, noong August 17, 2002, nagpasya siyang iparenovate ang basement at ibahin ito sa isang maaliwalas na one-room studio apartment. Umaasa na makaakit ito ng iba't ibang mangungupahan, kaya pinasimulan niya na ang pagre-renovate. Nagpasya siyang gawing banyo ang storage space sa ilalim ng hagdan. Gayunpaman, may isang bagay na gumulo sa kanya. Isang misteryosong konkretong bloke na nakatago sa isang sulok ng masikip na bodega.
Ito ay may sukat na mga 60 cm ang taas, 40 cm ang haba, at 1 meter ang lapad. Dahil naintriga at hindi mapakali, nagpasya siyang oras na para mag-imbestiga pa. Nagpatawag siya ng mga pansamantalang manggagawa. Inutusan niya silang basagin ang nakausli na istruktura sa ilalim ng hagdan gamit ang hammer drill. Ngunit nang sandaling nabasag ang bato, isang pulutong ng mga langaw ang lumabas, na sinamahan ng isang napakamabahong amoy. Ang mga manggagawa ay lubos na nataranta sa hindi pamilyar na amoy. Isang amoy na hindi katulad ng anumang naranasan nila noon. Nagdala sila ng electric fan para mapaalis ang amoy pero hindi rin nakatulong. Nang gumuho ang konkretong bloke, nakita ang isang nakakapanindig balahibong tanawin na tumakot sa lahat ng nakakita. Nakita ang isang nakabalot na bagay, ang patay na katawan ng isang babae na nasa edad 50. Nakasuot ito ng winter jacket. Ang isang bahagi ng kanyang mukha ay lubhang nasira. Hindi nakayanan ang bigat ng makapal na semento. Sa loob ng maraming taon, siya ay nakulong sa madilim na basement na iyon. Ang basement ng Yungamdong ay minarkahan ng linya ng pulis. Ito ay naging isang eksena ng isang tunay na insidente sa halip na isang kwento ng multo at kababalaghan na nakakuha ng maraming atensyon. Bago pa makita ang bangkay, natuklasan na ng mga pulisya bilang karagdagan kay Jung Dong-han, ang ikaapat na empleyado ni Kim Do-kyung na si Kim Moon-ho ay namatay din dahil sa cancer noong nakaraang taon. Sa bandang huli, ang kabuuang 7 tao na konektado sa gusaling ito ang namatay, kahit ang mga pulis ay naniniwala na may kakaibang nangyayari sa gusaling ito. Ang natuklasang bangkay ng babae ay maihahalintulad sa isang mummy. Sa pamamagitan ng pagsusuri ng kanyang mga ngipin, tinatansya ng mga pulisya na ang kanyang edad ay nasa 54 years old. Upang alamin ang kanyang identity, kinuha nila ang mga fingerprint mula sa katawan at i-cross-reference ang mga ito sa database ng mga nawawalang kababaihan na katulad ng hanay ng kanyang edad. Bukod pa rito, nagsagawa sila ng masusing pagtatanong sa mga naunang nangungupahan sa gusali upang pagsamasamahin ang mga nakuhang impormasyon. Matapos ang isang matinding buwan ng imbestigasyon mula nang matuklasan ang bangkay, sa wakas ay nahuli na rin ang salarin, ang responsable sa karumal-dumal na pagpatay. Ang salarin ay isang lalaking nagngangalang G na naging kasosyo sa negosyo ni Kim Do-kyung na siyang huling nangungupahan na gumamit ng basement ng multi-unit na gusali.
Noong March 1997, humiram si Ji ng 12 million won mula sa biktima. Ang hiniram na pera ay ginamit niya sa kanyang credit card business. Gayunpaman, habang lumilipas ang mga buwan, ay natagpuan ni Ji ang kanyang sarili na hindi mababayaran ang hiniram na pera noong buwan ng Mayo ng parehong taon. Isang masamang plano ang nabuo sa kanyang isipan. Pinapunta niya ang biktima sa kanyang pabrika, kung saan walang awang hinampas niya ito ng humigit kumulang 30 cm na metal pipe na nagdulot ng nakamamatay na tama na tumapos sa buhay ng biktima. Ang biktima na 56 years old ay namatay at nagpasya si Ji na itago ang krimen sa pamamagitan ng paglagay ng katawan nito sa konkretong pader. Ginamit ni Ji ang walang buhay na katawan ng biktima bilang pansamantalang suporta para sa refrigerator na nakakulong sa espasyo sa ilalim ng hagdan ng basement. Pagkatapos ay pinaligiran niya ang katawan ng mga semento na ninakaw niya mula sa mga kalapit na construction site. Ang nakakatakot na chismis na nagsimula sa hindi maipaliwanag na pagkamatay ng mga tao sa lugar ng Yeonggamdong ay natapos nang arestuhin si Ji dahil sa pagnakaw, pagpatay at pagtapon ng bangkay. Ang mga pulisya ay walang matibay na ebidensya na nag-uugnay sa natuklasang bangkay sa mga pagkamatay at aksidente ng mga residente. Ngunit hindi nila maaring baliwalain ang katotohanan na napakaraming tao ang namatay sa maikling panahon sa iisang lugar. Ang serye ng mga hindi magandang pangyayari ay tila masyadong kakaiba. At marami ang naniniwala na ang misteryosang babae na lumilitaw sa panaginip ng maraming nangungupahan sa gusali sa loob ng maraming taon ay ang babaeng natagpuan sa konkretong pader. Bilang tugon sa tumitinding takot at paranormal na mga haka-haka, iginiit ng mga shamanic practitioner na ang isang ritual na tinatawag bilang Jinhunji ay dapat isagawa upang papayapain ang mga namamahay na espiritu, at ang mga ritual ay isinagawa. At si Jiang, ang matandang laki na nagmamay-ari ng gusali, ay tumulong din sa pagsagawa ng ritual para sa espiritu ng mga namatay. Nagsagawa siya ng isang solemn na ritual ng pag-aalala at nag-alok ng mga panalangin para sa kaluluwa ng namatay na ito ay makahanap na ng kapayapaan. Ang bayan ng Yeonggamdong ay sumailalim sa isang malaking reconstruction. Sa eksaktong lugar kung saan nakatayo ang nagmumultong gusali, lumitaw ang isang kumikinang na bagong apartment complex. Napabalita na nakapagpatayo si Jiang ng malaking yaman matapos ibenta ang gusali sa mataas na presyo sa apartment constructor.
Nakita ito ng ilan bilang isang kakaibang ikot ng kapalaran. Iniisip din nila na isa itong reward o regalo para sa taong nakatuklas na nakatagong katawan. Sa wakas ay natapos na ang nakakatakot na kabanata. Ang komunidad ay nakahinga na ng kaginhawaan, habang ang mga kaganapan ay mananatiling nakaukit sa kanilang mga alaala. Maaari na silang magpatuloy ng isang mapayapa at tahimik na pamumuhay dahil ang espiritu na dati ay nagbibigay ng takot sa kanila ay nakakapagpahinga na. At dyan nagtatapos ang episode na to. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.